Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador.
Historiador.
Filipino. Hindi lahat ng pulis ay masama, marami pa ring tapat at matino. Ngunit may ilang dahilan kung bakit may mga pulis na nauugnay sa katiwalian at kriminalidad. May ilang pulis na pumapasok sa serbisyo hindi dahil sa tunay na hangarin na maglingkod, kundi dahil sa kapangyarihan, benepisyo o sweldo. Kapag mahina ang integridad, may mga pagkakataon na ang ilang pulis ay nagiging protektor ng ilegal na aktibidad tulad ng droga, sugal o smuggling dahil sa malaking pera o pressure. Bagamat may Internal Affairs Service, pero minsan ay mabagal ang proseso, kulang sa resources, o hindi sapat ang oversight sa mga erring officers. May mga pulis na ginagamit ang badge at baril para manakot, mangikil o gumawa ng pang-aabuso dahil alam nilang may kapangyarihan sila. May mga nagsasabi na hindi lahat ng pulis ay dumadaan sa regular psychological checkups, stress management o ethics training, kaya nagkakaroon ng mga kaso ng agresyon, misconduct o pang-aabuso. November 22, 2025, ang araw na muli na namang nabigyan ng matinding kahihiyan ng PNP dahil sa insidente sa isang tahanan sa Barangay Talaba 3, Bacoor City, Cavite, kung saan pumasok ang 14 na pulis na umano'y nag-claim na gumagawa sila ng anti-illegal drugs operation. Ayon sa biktima na binansagang si Nena, 18 taong gulang online seller at grade 9 na estudyante, hindi umano nagpakilala ang mga pulis at hindi rin nagpakita ng search warrant bago pumasok sa kanilang bahay. Kinuha nila ang ilan sa mga pag-ari ng biktima, ang kanyang mga singsing, cellphone na iPhone 13 at pati isang motorsiklo na kulay dilaw na Mio 125i ay hindi rin nakaligtas sa kanila. Ayon sa reklamo, isa sa mga pulis na kanilang team leader mismo na may ranggong lieutenant ang umano'y nang walang hiya sa biktima sa loob mismo ng kanyang kwarto. Sinara at nilak umano ng pulis ang pinto ng kwarto bago niya ginawa ang kanyang kabastusan.
After po na pumasok po sila sa aking kwarto ay naghalughog na po sila ng mga gamit na naghanap po sila ng mga any illegal things and wala naman po silang nakuha. And sinabi po nila sa akin na dahil wala naman po silang ibang nakuhang any illegal things or ano man po, ako na lang daw po ang kanilang kukuhain bilang kapalit po na hindi po nila ako kukuhain or ikukulong. Yung team leader na daw po ang may bahala sa akin.
Before po noon, may mga kinuha na po silang mga gamit katulad ng mga sapatos po ng aking boyfriend, mga gamit po, alkansya po, dalawang gintong singsing, dalawang helmet, at iba pa po. Doon po ay pinalabas na po ang mga kasama niya sa aking kwarto and yung mga kasama niya po ay parang aware na po sila na may mangyayaring ganun po sa aming dalawa sa loob ng aking kwarto. Doon po sa loob, pagtapos po nilang lumabas ng kwarto ay agad naman po niya akong pinasarado, pinalock ang aking pinto at doon naman po ay agad po siyang naghubad.
May mga armas, bala at pinaniniwalaang droga na na-recover mula sa mga pulis na sangkot. Lahat ng 14 na pulis ay miyembro ng PNP Drug Enforcement Group Special Operations Unit na nakatalaga sa Calabarzon. Ang kanilang team leader ay isang police lieutenant at may isa pang mataas na opisyal, ang kanilang hepe o commander na may ranggong police colonel. Ang commander ay sinibak sa pwesto dahil sa command responsibility. Ibig sabihin, tinitingnan na responsable siya sa mga pagkakamali o paglabag ng kanyang mga tauhan. May apat na sospek mula sa 14 ang nagpadala ng feelers na posibleng sumuko. Ang PNP ay nag-utos ng investigasyon. Ang administrative probe ay hawak ng PNP Internal Affairs, habang ang criminal investigation ay isinagawa ng Cavite Police. I-relieve sa pwesto ang lahat ng 14 na pulis habang nagpapatuloy ang investigasyon. Ang NAPOLCOM o National Police Commission ay nag-deploy ng isang apat na taong investigatory team para magsagawa ng isang independent fact-finding. Ang biktima at ang kanyang mga kamag-anak kasama ang kanyang live-in partner ng pinsan ay nagsampa ng opisyal na reklamo sa NAPOLCOM. Arestado ang 8 sa 14 na pulis. Ang NAPOLCOM Chief Commissioner ay nagpahayag na walang puwang ang kabastusan, walang puwang ang pagnanakaw sa loob ng Philippine National Police.
Walang puwang ang panggagahasa, walang puwang ang pagnanakaw sa loob ng Philippine National Police. You will contend with the National Police Commission. Tatapusin natin ang maliligayang araw nitong si Police Lieutenant Ram Rojun Pastor Maristela. Tapos na ang maliligayang araw mo. Totoo, mag-file ka kung gusto mo. O, pero alam mo na ang ending mo. Sa lahat ng kasama nila, eh, sasampulan namin kayo. Kaya ito dapat makita ng tao na walang puwang ang ganitong klaseng pulis sa ating mga hanay. The people need to trust in institutions. The NAPOLCOM is there for you.
Magandang pagkakataon ho ito. Ang pulis ng pulis ay ang Napolcom. Buti kamo si Nena pumunta sa isang matikas na pulis. O kay Colonel Disamito, sana general na rin to. O hinuli niya lahat yung mga involved dun sa kaganapang ito. Pero pwedeng magsumbong ang kahit na sinong biktima sa National Police Commission. Uulitin ko, ang pulis ng pulis ay ang Napolcom.
Kung mapapatunayan ang mga akusasyon ay maaaring haharap sila hindi lang kriminal na kaso, kundi pati administratibong dismissal. Malaking isyu ito dahil ipinakita ng nagrereklamo na may porma at otoridad ang mga pulis na umatake sa tahanan ng sibilyan at hindi rin sinunod ang tamang proseso. Halimbawa na lang ng pagpapakita ng search warrant ang pambabastos sa isang malubhang paglabag sa karapatang pantao kasama sa usapin ng posibleng command responsibility. Kaya may tanong kung ang kultura ng unit o pamumuno ng PDEG SOU ang nagbigay daan upang mangyari ang ganitong insidente.
Normally, kapag nagka-file ng kasong kriminal, kaakibat po noon, kapartner ho kaagad noon yung kasong sibil. Ito po yung tinatawag na danyos. Dahil ikaw ay may ginawang kalokohan, magbabayad ka ng danyos sa iyong biktima. So magka-partner ho yun. Ang nakakalimutan lagi at nakakalimutan madalas ay yung kasong administratibo. Ito po yung nasa National Police Commission. Ito po ang fitness to wear the uniform. Dapat pa bang magpatuloy yung taong ito na magsuot ng uniforme, magsuot ng tsapa, magdala ng baril? So, hindi ho maaari na magkalimutan na napakulong natin siya, nakasuhan ng kasong kriminal, and yet, yung pong kasong administratibo ay nakakalimutan. Yung mga taong bayan naman natin na lagi tinatanong, o bakit sa ano lang, tinatanggal lang, o ba dinidismiss lang? Hiwalay pong kaso yun. Yung kasong kriminal, ang hawak po noon ay yung DOJ, na after which, sasampa sa korte. Yun naman pong kasong administratibo, sa Napolcom lang po yun na nagtutuloy-tuloy. Mula po sa IMIS, pupunta po sa ating legal service, after which pupunta po sa Commission en Banc kung saan tayo po ay nakaupo. So, kaklaruhin mo natin. At yun po ang utos natin mula po nung tayo ay sumampa dito sa Napolcom nung Abril. Lahat po ng bagong kaso dito tapos ng 60 days. 60 days. So today po sila nag-file, nag-commit na ho tayo na ang mga kasong bago ay matatapos kaagad. So tatapusin ho natin kaagad. Normally, sinasabi din natin na, oo, we will investigate. Oo, totoo, we will investigate. Totoo naman, nakafile na yung kaso.
May epekto rin ito sa tiwala ng publiko sa pulisya kung ang mga opisyal na may mandato para manguna sa laban kontra sa droga ang magiging sangkot sa krimen ay mas lalong bumababa ang kredibilidad ng institusyon. Nang dahil sa panibagong insidente na naman na ito ay paniguradong sira na naman ang imahe ng mga kapulisan sa mga tao, kaya nadadamay ang mga matitinong pulis na nasa serbisyo. Maraming mamamayan ang nakakakita na kahit may kaso ang pulis, pero minsan ay napapawalang sala o nalilipat lang ng pwesto. Matagal nang may stigma laban sa pulis dahil sa mga nakaraang operasyon o insidente, kaya mahirap maibalik ang tiwala kapag hindi malinaw kung ano ang nagiging resulta ng investigasyon sa mga abusadong pulis, ay mas lalong lumalaki ang hindi pagkakaroon ng tiwala. Dapat lang siguro na higpitan ng masusing background check, psychological test at mas mataas na qualification standards bago makapasok sa serbisyo dahil marami pa rin palang mga pulis na bara-bara at walang hiya at prinsipyo. Ikaw, from 1 to 10, 1 is the highest. Ilan ba ang tiwala mo sa mga kapulisan ng Pilipinas? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.